Gusto nyong langka, guys? Ayan o, mayroon kaming langkang hinog na hinog. O, ang sarap. Alam mo, dito sa probinsya, hindi ka mauubusan ng kakainin kapag marunong ka lang magtanim. Ayan o, nakikita nyo naman o. Ito naman o, saging. O. Saging na hinog sa puno. O, gusto nyo yan ganyan o. O, diba? Ang sarap. Makukuha mo lang sa paligid mo. O, may balingbing din kaming nilalanggam na. Kung gusto mo ng balingbing. Parang kaibigan mong balingbing. O, bayabas, sinungkit lang sa tabi-tabi. Namimiss nyo rin ba yung ganyan? Mapinkish-pinkish na bayabas, isasawsaw sa suka na may asin. O, may tanim pa kaming papaya. O, pulang-pula. Kasing pula ng mukha mo pag nag-RDL ka. O kaya nagmamaxipil ka. <laughs> Ganyan yon. O. Ang sarap, di ba? O. Ito naman, o. Kamyas. O, parang yung kilikili mong maasim. Kamyas. Kasing asim ng kilikili mo. O, ito. Hulaan nyo kung anong prutas to, guys. O. Mapula-pula. Parang ikaw. Pulang-pula sa galit. O, ito naman. O. Ito ang hulaan nyo. Malamang wala to sa inyo. Hindi yan dalandan. Punta kayo dito para makita nyo kung anong prutas yan. O, dito lang yan sa Bicol. <laughs>